Welcome back mga kaAlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. O ngayon, sa mga nagsasabing fake news si Mr. Destiny na wala daw po sa taping si Alden Richards, na kung saan nga po fake news daw po ako dahil meron nga po raw itong bagong TV commercial o kumbaga promotion para sa Out of Order. Tapos mababalitaan nyo po sa 24 oras na balik taping na nga po si Alden Richards. Dito mga kaAlDub, hindi ko alam kung bakit po ko kumbaga galit sila po ba kapag ako nagbibigay. Galing na po mismo to sa mga malalapit kay Alden. Kaya nga updated na updated po si Mr. Destiny. Lalo na po pagdating sa social media. Especially kina Alden Richards at kay Maine. Di po ba? Etong video na to, matagal na po ito. Nasa Canada pa po sila. Ito po daw yung sinasabing farewell party na ginanap na in-upload lang ni Jorus. Dapat daw po dito si Kuya Jobert ang mag-a-upload nito at yung mga ibang staff. Pero ang tagal na nga po kaya in-upload to ni Jorus sa kanyang social media account. Ito yung pinapaliwanag ko na hindi nila nagegets at naintindihan. Si Jorus yung tipo ng artista na mahilig talagang mag-post sa kanyang Instagram. Mahilig po siyang mag-update sa kanyang mga social media account. Na kapag walang update si na Alden, matik na yan. Kung matatandaan nyo, tatlo sila ni Jeffrey Tan sa Hong Kong. Di po ba? At yung kasalan na naganap kay Cathy Molina, na ginanap nga po sa isang beach sa Cavite. Well, correct me if I'm wrong kung sa Cavite po siya o sa Batangas. Kaya ang sabi ko sa inyo, nagtataka na lang po tayo sa mga bagay-bagay na kapag sinasabi nating late upload na yan, guilty sila. Hindi daw, latest daw yan. Eh dito daw po yung kuha sa Pilipinas. Dito daw po yung kuha dahil pagdating nga po daw nila, nagpa-party agad-agad ang team ng Hello Love Again. Oh, ganyan po sila ka-bitter pagdating po sa akin. Ganyan po sila kadesperado. O ngayon, nagsalita na po si Alden Richards. Nagsalita na po siya sa 24 oras kay Aubrey Carampel. Di po ba? Tapos sasabihin nila, Ano daw tayo, lahat daw po ng mga ina-update natin, fake news. Eh ngayon, papaano nila ipapaliwanag na magkaibigan lang po sina Alden Richards at si Kathryn? O, basag sila. Di po ba? Yan ang kagandahan. Yan ang masasabi natin na kumbaga nakakatuwa. Tapos yung sinabi ni Alden Richards na naging sentimental siya o naging emotional siya sa pagtatapos nga po ng pelikula na umabot nga po raw ng isang buwan na napakatagal. Real talk to, talaga napakatagal kung titignan at susuriin naman po ninyo. Isang buwan na magkakasama kayo, umaga, di po ba? Yung pinaka-bonding nyo, kulitan moment na hindi siya, ibig kong sabihin, yung tipong makakagaangan mo na ng loob yung mga taong nakasama mo, di po ba? Isang linggo nga lang eh, itong, pagka nagkahiwalay kayo, mamimiss mo yung mga kulit moments nila, lalo na po kapag ka may nagpapatawa. Yung tipong kapag katahimik o boring kayo, may isang papasok na aalaskahin nyo, o di kaya siya yung magiging topic kapag nakikita po ninyo. Di po ba? Real talk to mga ka-AlDub. Ganyan po ka ano magtrabaho si Alden Richards. Ganyan po ka sipag magbigay ng mga kumbaga pagmamahal sa mga nakakasama niya. Hindi niya sinasabing maliit man yan o malaki. Basta kapag ka Alden, Alden talaga yan. Yan ang isa sa rason mga ka-AlDub kung bakit nga po ba mas kampante, mas marami naniniwala, mas marami ang kumbaga naninindigan sa AlDubnation. Kaya nga po yung iba kapag ka nagre-react at nagkokomento na keso ganito, keso ganyan, okay lang. Kasi alam naman po natin ang buong istorya at buong kwento. Alam naman po natin na magkaibigan nga lang po talaga sina Alden Richards at si Kathryn. Yan ay galing na po mismo sa bibig ni Alden Richards. Hindi ko yan inedit, hindi natin yan kumbaga pinapaglaruan yung mga video na gaya po nila. O. Ngayon, masaya po ako mga ka-AlDub kasi tayo po yung wagi dito. Tayo po yung panalo dito. Sa ngayon, kampante lang po tayo. Sa ngayon, napakaraming mga nangyayari, maraming mga kaganapan na kung titignan nyo at susuriin naman mga ka-AlDub, eh talagang tayo yung wagi dito. O, hindi na sila pwede pang makaporma na sasabihin nila na hindi, sinabi lang ni Alden Richards yan kasi nasa taping siya ng Pulang Araw. Common sense na lang po. Di po ba?
na hindi niya babanggitin yan. Para nga po din po yung mga fans ng KathDen, tututukan po siya. Hindi po ba susuportahan pa rin po ang kumbaga Pulang Araw. Nakita nyo naman po at ramdam nyo naman po kung gaano nga po ba bumagsak ang ratings ng Pulang Araw. O, although sinasabi natin na aangat yan kasi nandyan na si Alden Richards, aangat yan kasi totally magpo-promote na naman siya, totally magbibigay na naman siya ng mga kaganapan, magkakaroon na naman ng issue kay Sanya at kay Alden. Pero ano ba na natin yan, matik na po yan na magkakaroon ng mall tour. Matik na po yan na mas priority niya ngayon ang Pulang Araw dahil ito na po daw talaga ang huling teleserye na gagampanan ni Alden Richards ngayong 2024 dahil pagpasok nga ng 2025 napakaraming movie line-up ang nakatoka po sa kanya, international. Tapos ang bali-balita pa po na may pelikula sila ni Nadine Lustre o na sinasabing si Direk na napakahusay nagpo-promote na. Ibig sabihin talagang kukunin at kukunin na po talaga dahil gugusto nga rin naman po ni Nadine Lustre na makasama at makatrabaho si Alden Richards. At ganun din naman yung isang direktor na kumbaga nagbibigay na importansya. Ganun naman po kay Alden eh. Kasi sabi nga ni Alden, mas gusto niya na pong mag-produce ng mga pelikula, maging direktor at pumokus na lang kaysa po gumawa ng mga teleserye. Kaya nga po nag-adjust na ng kontrata si Alden. Sa ngayon, kumbaga yung mga sinasabi nila, wala naman pong katotohanan yan. Malalaman at malalaman nyo naman po yan dahil galing naman po mismo kay Alden Richards. Gaya nga po ng nakakatuwang sinabi niyang magkaibigan lang sila ni Kathryn. O, hindi pa po sila, although yung sinasabi close, naging close daw. Ibig sabihin pala hindi sila naging close noong mga panahon na, kumbaga, ibig kong sabihin, hindi sila naging close etong mga panahon na to na sila'y magkasama. Di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. May mga bagay-bagay po na kung titignan at susuriin naman po ninyo, 101%. Di po ba na updated tayo? Sa ngayon, lagi ko naman pong pinapaliwanag at sinasabi sa inyo na maging relax lang po kayo. Hayaan nyo lang po sila. Dahil sila naman po talaga yung nababasag. Sila naman po talaga yung pinag-uusapan at pinagpepestahan. Di po ba? Ngayon, tahimik kang KathDen. Wala eh. Kumbaga, hindi sinabi ni Alden na nagkakaroon sila ng ganito, nagkakaroon sila. Yung tipong, Paninindigan niya yung mga naganap at nangyari. At natutuwa naman po ako dahil nga po sa ginawa ni Alden Richards, naging kumbaga emotional siya sa paghihiwalay. Kaya nga po pala niya nayakap ng husto si Kathryn Bernardo. Yan po talaga yung paghihiwalay. Ngayon ang daming post update ni Kathryn. Hindi nga po nila like ni Alden Richards. Ni hindi nga po nagkokomento si Alden Richards, di po ba? Tapos sasabihin nila na kumbaga sobrang close. Common sense na lang po sa mga hindi nakakagets at nakakaintindi ng sinasabi ko. Ang sa akin lang naman po, update lang naman ang binabato natin. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.